Good, good. Ah, this one good eh. Very good. Ah.
Habang nag-aantay kami dito sa station ng bus. So nakita namin yung isang matandang lokal na Hungarian.
Meron ding ano yung cruster.
So nagdo-drawing siya ano.
Coraster na lang. Parang wala nang biyahe sa Solay Subur yata eh. Very far. Far. Far, far.
Ah.
Filipino.
Filipino, ayaw.
Nilalamig.
Very good, sir, eh? Drawing, eh? Good. Ah.
Jimmy.
Drawing.
So kung mapapansin nyo mga kasenpai, so dito pa lang kahit hindi kami nagkakaunawaan ng aming mga salita ano, no? Kasi yung mga matatanda dito sa Hungary ay ano, hindi talaga marunong mag-English.
Wow.
Puro sinyasa na lang talaga kami dito.
Oh.
So makikita mo talaga na ano, kahit ganun friendly sila. Lalo nung nalaman nila na galing kami sa ano, Philippines. So sabi niya parang Philippines daw is okay, good. Ayun, tapos yan.
Oh,
Dinrawingan na yung aming kasama dito guys. Oh.
Good mo, eh.
Alam mo ba? Mahal mo na.
Huwag kang gumalaw, pre.
Drawing ano?
Ay, umalis na. Ay,
Kala mo guri-guri lang, ano?
Hindi, tinanong niya tayo para madrawing nga ako. No?
Sabi, meron ka na lang 5 minuto.
5 minutes.
You have a 4 minutes left.
Ay, 500 yan, pre.
Foot Percy. Foot Percy.
Put our country, Philippines.
Oh, wow. With dila yun, ah.
Ano to, nakakaintindi ng mga English to.
Ah, doon ko lang tumingin, ah. It's good.
Tapos na?
Kita ba?
Oo, ayos, ah.
Pero ano,
May mata na. Very good.
Very, very.
Very nice.
Ano yun?
Nakuha pa yan, oh, puyat.
Puyat.
Tapos mamaya pagkabigay niya sa akin, Doraemon pala, no?
Puyat, nakuha pa niya, oh, nakuha.
Oo.
Tingnan mo eye bags niya, oh.
Mukha mo.
Kabigay sa'yo, pre. Oh. 5.
Yari ka, boy.
Ito boy.
Habang nag-aantay ng shuttle ng bus yan.
Sakto, oh, traffic pa.
5 minutes, kaya niya kaya yan.
Kaya niya yan, par.
Ayan.
Bilogin na lang yan.
Hindi na ba, sasakay din naman yata. <laughs>
Mabilis na lang pag binax mo na lang yung ulo ko.
<laughs>
<laughs> Sige.
Square.
Hindi naman yan box, baka naintindihan ka na nila.
Aywa.
Oo, pare, may eye bags pa.
Ay, hawig, hawig. Bili ka ng frame doon, pre, sa loob.
Oo. Sabit ko yan.
Oh, pre, oh, ayos na.
Oo, pare, oh,
Yung nakikita lahat sa kusina ko lalagay yan, sa kusina.
Tapos palagay mo ano niya, pangalan niya.
Sa taon.
nakuha par? Parang nakuha par.
Oh, pre, kuha nga, pre.
Oh, cartoon characters mo.
Pakita natin yung mukha mo para makita sa video. <laughs>
Oo. Walang gagalaw par. Walang gagalaw. <laughs> Sa vlog.
Oo. Ah, yes.
Vlog in Philippines.
Oo nga. Galing ah.
Ayan, nandiyan na.
Nandiyan na yung bus.
Ah, bus!
Going.
Oh.
Bus.
Was
Diba?
Bonjour.
No, this one is good, oh.
Finish.
See?
Yung ID ko.
It's like, look like.
<laughs> Okay, bye-bye.
Ah, very nice.
Thank you.
Oh, very nice. <laughs> Ah, yeah.
bibigyan niya Ayan, bibigyan niya so para.
Okay. Bigyan mo yata. Good, sir, good. Aywa.
Galing ah.
Ayos. <laughs> Drawing ka pa. Oo, oh, doon tayo sa dulo.
Dito.
Doon, may nakaupo pare.
Diyan ako sa harap, drawing niya ako.
Oo nga, drawing ka pa.
Wala si Tatang.
Aha.
Sumakay si Tatang.
Ah, oo, oh, nandyan. Ayun oh. Okay. Tingnan dito.
Tutuyo-tuyo kami.
Diretso, pre, diretso.
Ako, yari ka, boy.
<laughs> Nice one.
Sit, sit. Sit, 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 sit. You like sit. Sit, sit.
Magkaiba ang mukha, dapat ka tumingin.
Ayoko nga, no.
Par, ikot ka.
Pre, pabaliktad. Yan.
Yan.
Ah.
No, dito ka titingin na rin.
Dito, dito, dito pa.
Oo, yan.
<laughs> Yan.
Yan, ganyan, yan. Awit ka, boy.
Ah, wait, oh.
Sabi tayo na worth 3K.
Husay ka rin. <laughs> Naka-video yan. May video ka na pre, may drawing ka pa.
Teka, saan tayo bababa?
Oo, galing no?
Kaya lang, bababa ka na. Meron ka 10 minutes.
Pre, hawig nga pare.
Oo nga eh, nakita ko ano eh.
Tingin. Oo nga.
Sa drawing ko yung balbas ko niya, bilangin ko mamaya kung sakto eh.
Nakuha par, nakuha par.
Guri-guri yan ha. Pero hawig oh.
Mahirap na yung kaya pinatuloy niya, sisingilin niya akong 3-5.
Nagdidi pa ito, nagdidi.
Sakit daw siya eh.
Siya, sama
Pare tayo Pilipinas na yan, pare na eh. Pare lalami pare. Stasyon.
Ang tayo.
Parang siya to, Devon Neron to, drawing.
Saan tayo baba?
Ha?
Soul line.
Oras na ba?
Soul line na lang.
Pati yung gulo ng buhok pa rin, nakuha-kuha. <laughs>
Magulo kasi yung buhok mo, par.
Hindi niya kilala.
Ginulo mo rin yung buhok ko eh.
Daw kasi di may let's go na.
Kukunin mo ba yan?
Oo, oh, ha?
Kukunin mo ba yan? Pupunta kami mo.
Nakuha ba? Nakuha.
Ah, binibigay niya?
Oo, bibigay niya.
Ha?
20K po ah. Alam mo yung para sa tren yung sa mga vlogger? Ibang lahi.
Oh, hindi yan pa
Kunin ka ba sir?
May dumi ko na lang.
Magulo kasi buhok ko.
Oo, sakto din yung kuwan.
Baka madrop niyo yung luga ko dyan ha.
Picture ka pa. Picture ka dyan.
Husay pre, kuwang-kuwa pre. Pati yung buhok mo.
Uncle George. Parang mahaba yung leg dito.
<laughs>
Hindi, sakto yun, sakto yun. Wala pa, wala pa. Tayo niya na par, huwag kang malikot.
Gusto kong umubo.
Hindi, magbiro ko na ng
Pre, huwag kang tumawa pre. Nag-iiba yung drawing. <laughs>
Hindi. Hinihingi ko yung drawing niya kanina. Bigla niya ako din drawing.
Ayaw.
Galing ah.
Ang galing pre. Kahit guri-guri oh, pero hawig eh.
Alam niya yung sa ano pre, live no. Kinuha niya ang Hungarian.
Parang palbaro pa, parang.
Okay. Dito pala yung mga ganyan.
Kahit parang kanya lang yan.
Mer.
Pre, nag-ano sa ano yan, yung sa Wanted. <laughs>
Ano sister?
Yun yata yung nag-ano sa wanted eh, no?
Taga, ito ba?
Yan yung nag-ano, anong kulay ng mata? Anong ano ng buhok?
Kulay blue, kinuha niya ako naman.
Lagyan mo niyan, ano sister?
Puta ganda. Ang ganda, ganda mahanap eh, no?
Address. Puta, kikilan daw.
Dali, oh.
Dali. Lagay mo doon sa taas. Doon sa CCTV doon para lagi nakikita niya.
Who's this? Who's this? Ano yung casino?
Kaya naman, ito yung ano, no, sa mga gulay, tapos wala na.
Hindi sa kanya talaga yung autobus dyan, oh.
Kalsada to. Ba, pumasok dito ba? Dito tumuwid.
Sa likod dadaan niya, ayan.
Yan.
Wow, very nice.
Oh, wow. Very, very.
Very nice.
Very nice.
Picture mo na.
<laughs>
Very nice. Oh.
Good, ah? <laughs>
Yan, di na.
Name, name. Ah, 2025.
Ang dami natin.
LBK. L. Full name.
Meron pa, may ano pa. Ah, may kasama pang bus. <laughs>
Oh, nakabas eh.
Ah, baka dinuduro niyo yung barcode.
Bintana. Bintana pare, bintana. Tawa sa'yo.
Barko. <laughs> May barko daw, yung barko dari.
Ah,
Ah, Jomer.
eh.
Ah, Jay.
Yeah. Pangalan niya yata.
Kapatid ni Pare Jonathan. Kapatid niya.
Kulang yun.
Haba ng video ko ah.
Tayo.
Ano yan? Kamukha na eh. <laughs> Kamukha na.
May sa ilaw siya.
Consonant. Very good, sir, eh.
Picture mo. Picture mo nga pre.
Ay, pero ito, naka-video yan. Ito, sir, oh.
Picture na. Ayan. Tutumba ka pa.
Ayos, ayos. Very nice, sir.
Ganyan na yan, bababa na.
You're good, sir, eh? Good, good. <laughs> Ah, this one good, eh. Very good. Ah. <laughs> Ang galing. <laughs>
Gusto ako lukluk.
Asawa niya pala yon, yung nasa likod, ano? Ah, asawa niya.
May cancer daw siya.
Kaya pala tangiti ng ngiti rin yung babae.